Tara, samahan niyo mga kabrad at uuwi na ang anak ng mangungubra. Aba, ay mukhang madadaplisan pa yata ng bisikleta. Ay, huwag naman sana.
Walang kita natin dito sa kalsada.
At panigurado, may kukurba.
Nako.
Paala ang katapat niyan. At babaliktad na.
Oh, may bato dyan ha.
Kaya nga,
May bato dyan. Daming bato sa gilid oh.
panigurado pag nakasabit ang bisikleta, ikay tingalay nga ng bisikleta ka.
Absent ka ba bukas, Brad?
Hindi.
Absent ka yata eh.
Papasok ako, nakautang eh.
<laughs> Nakadali rin.
Maraming salamat sa nagpautang na 1,000. Are, sa sahod ng bayad. Ah, dali.
Kadali ka isang daan.
Oo. Naka 1-1 din tayo.
Oo.
Sa isang araw na ito.
Lakas kaya na 1-1 na yung BB yun.
Kaya nga eh. Kaya shoutout nga pala din sa mga nakamotor na rin. Padaan muna kami ha. Eh.
May luto pala ako.
Ay, init-init na namang bakbakan ito. Ikaw ba naman yung nakajacket?
Ay, sadya.
Sadya namang anong tama na nag-iihaw ng mais sa pawis.
Pati yun, Brad.
Mga kabrad, kami naglalakad na.
Brad.
Shoutout nga pala kay ma'am. Oo.
Lakas na Brad,
Ako na. Ayan nga. Bali nga ako, sobrang daming tao din ay. Tama na muna, tari pala pwede ng pang-upload.